What's up mga idol? Boss Al pinatawag si Ahanmisi, mabigat ang mga rebelasyon. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Short and quick update lang tayo sandali tungkol kay Jamie Malonzo, dahil ayon mismo sa kanya ay mas maayos na daw ang nararamdaman niya ngayon, hindi na daw niya kailangan ng wheelchair o tungkod para makapaglakad. Magkakaroon daw siya ng panibagong check-up ngayong week na ito, at malalaman na daw kung gaano pa katagal ang pahinga na kailangan niya, pero kung may isang bagay daw na sigurado, ito ay ang pagbabalik niya para sa Ginebra next conference. Maraming mga Ginebra fans ang sobrang nanghihinayang talaga, dahil kung nakapaglaro lang sana si Malonzo kontra sa Meralco Bolts, hindi sana natalo ang Ginebra, baka nga hindi na umabot sa Game seven ang serye. Totoo naman talaga na pagdating sa playoffs, kung sino ang mas healthy ang lineup ay mas malaki ang chance na manalo. Masaklap para sa Ginebra ay maraming may injury sa kanila, kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit Meralco ang nanalo. Samantala, kung may isang player sana na inaasahan ng Ginebra, ito ay walang iba kundi si Maverick Ahanmisi. Ang dahilan nga kung bakit siya kinuha noon ni Coach Tim, ay para makatulong sa kanilang mag-champion, pero kabaligtaran ang nangyari. Sa buong conference na ito, isa talaga si Ahanmisi sa pinakawalang ambag para sa Ginebra. Napaka-inconsistent ng laro niya, dahil may isang game na gagawa siya ng twenty points, pero sa susunod na apat na laban ay hindi siya mag-aambag. Isa rin sana siya sa pinaka-inaasahan ng Ginebra sa napaka-importanteng laban nila kontra sa Meralco, pero sa Game seven ay umiscore lang siya ng four points, one out of nine ang field goal niya sa loob yan ng thirty-nine minutes. Ayon sa mga Ginebra fans, wala daw talagang kwenta ang ginawa ni Ahanmisi para sa team niya, sana nga daw ay bitawan na siya ng Ginebra, dahil napaka-inconsistent talaga niya at bigla siyang nawawala sa crucial moments ng laro. Ayaw ng mga fans ng ganito. Samantala, ayon sa mga source ay pinatawag daw ni Boss Al Francis Chua si Maverick Ahanmisi, at posibleng magkaroon daw ng buyout contract. Ibig sabihin niyan ay bibitawan na siya ng Ginebra, o kaya ay gagawin daw siyang trade asset. Hindi na daw kasi talaga masaya si Boss Al at ang buong Ginebra sa kanya, umaabot sa nine hundred thousand pesos kada buwan ang sweldo niya. Masyadong malaki ito para sa isang inconsistent na player, kaya next conference ay posibleng wala na siya sa Ginebra.
Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa performance ni Maverick Ahanmisi? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.